Hinay-hinay lang po kayo. Hindi po ako nagsasuggest na magkaroon tayo ng holiday na tatawaging Friday the 13th. Kaya panoorin niyo po muna ng buo itong video na to. Ito po kasi yung araw na pinaniniwalaan ng iba na malas. Kaya naman sa araw na ito, yung mga may phobia dito, hindi nyo po mapipilit lumabas kasi pakiramdam nila may masamang mangyayari sa kanila. So ano po ba ang dapat maging kaisipan ng isang Kristyano pagdating sa araw na ito? Pag-usapan po natin ang Friday the 13th in 5 minutes. May mga nag-iisip po na kaya malas ang Friday the 13th kasi sa Last Supper, si Judas daw ang pang-13 o pang-13. And later on, mababasa pong nagpakamatay siya. Tapos ang Panginoong Jesus din ay namatay po ng Biyernes o Friday. So pag pinagsama, Friday the 13th. Ang mga koneksyon po na ito ay hindi nakabatay sa katotohanan at bunga lang po ito ng imahinasyon at takot ng mga tao dun sa mga bagay na wala silang kasiguraduhan. Ang sabi po ni Pablo sa 1 Timothy 4 verse 7, huwag mong pag-aksayahan ng panahon ang mga walang kabuluhang alamat na sabi-sabi lang ng matatanda. Sa halip, sanayin mo sa kabanalan ang sarili mo. Ayon po sa Bible, sa pananaw po ng tao, ang lahat ay dumaranas ng kamalasan. Hindi po yan nakadepende sa araw. Ang sabi po sa Ecclesiastes 9 verse 11, CEV, "Here is something else I have learned. The fastest runners and the greatest heroes don't always win races and battles. Wisdom, intelligence, and skill don't always make you healthy, rich, or popular. We each have our own share of misfortune." Tapos sa GNT or Good News Translation, sabi po, bad luck happens to everyone. And dun sa Ang Salita ng Diyos, ASND, ang sabi, napapansin ko rin na di lahat ng may kakayahan ay nagtatagumpay. Lahat ay dinaratnan ng malas. Pero tandaan niyo po, yung bagay na yan ay na-observe ng sumulat ng Ecclesiastes mula sa pananaw ng tao. Pero sa dulo po ng sulat, kikilalanin niya ang paghahari ng Creator. Ngayon, tingnan po natin ang apat na dahilan kung bakit dapat magsaya ang mga Christians kapag Friday the 13th. Una po, ang Diyos po natin ay sovereign o pinakamakapangyarihan sa lahat. At kaya niya pong gamitin anumang pangyayari sa buhay natin para sa ikabubuti natin. Ang sabi po sa Romans 8 verse 28, alam natin na sa lahat ng bagay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Lahat po ng bagay. Hindi lang po yung mabubuti, kundi pati po yung mga sa tingin ng mga tao ay masama. Kayang gamitin po ng Diyos para sa ikabubuti natin.
Sabi nga po ng tatay ko, wala dapat lugar ang positive o negative thinking sa isang Kristyano. Kasi nga po, lahat po ng pangyayari sa buhay natin, kung iniibig natin ang Diyos, nangyayari po yan para sa ikabubuti natin. Sabi din po sa Proverbs 30 verse 5, every word of God proves true. He is a shield to all who come to Him for protection. So kung ang protection po natin ay nagmumula sa pera natin o sa trabaho o kalusugan, kahit pa po hindi Friday the 13th, hindi po tayo mapoprotektahan ng mga yan. Kaya sa Diyos po tayo tumakbo. Ikalawa, kalooban po ng Diyos na magsaya tayo at ipagpasalamat kahit po ang araw ng Friday the 13th. Ang sabi po sa 1 Thessalonians 5 verse 16 to 18, rejoice always, kasama po ang Friday the 13th. Pray continually, give thanks in all circumstances, pati po pag Friday the 13th. For this is God's will for you in Christ Jesus. Huwag po nating alisin ang Friday the 13th sa mga araw na magsasaya tayo dahil sa Panginoon. Ikatlo, kasama po ang Friday the 13th sa araw na ginawa ng Diyos. Ang sabi po sa Psalms 118 verse 24, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Sa CEV, ang sabi po, this day belongs to the Lord. Let's celebrate and be glad today. Kaya wag po nating hayaan na dahil lang sa pamahiin mababawasan yung mga araw kung saan pwede po tayong magsaya. Panghuli, bilang mga Kristyano, hindi na po tayo nabubuhay sa takot. Mababasa po sa Romans 8 verse 15, the Spirit you received does not make you slaves so that you live in fear again. At ganyan din po yung makikita natin sa 2 Timothy 1 verse 7. Ang sabi po, for God gave us a spirit not of fear but of power and love and self-control. Kaya nga po ang pagkatakot sa Friday the 13th ay isang takot na walang basihan. Hawak po ng Diyos ang past, present, and future. Hawak niya po ang Friday the 13th. Hawak niya po ang anumang araw ng taon, pati po ang end of the world. Kaya wag pong matakot. Magtiwala sa makapangyarihang Diyos at mag-enjoy sa buhay. Liban po sa Friday the 13th, may mga alam pa po ba kayong kinatatakutan ng mga tao? I-share nyo po sa amin sa comment section. At dyan po nagtatapos ang 5-Minute Friday. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.